Doing Inazuma.
Ay.
Ito, kinukuha na nila.
Di na nasa-stun yung ano, ulti ni Yumi?
Na-win wall, na-win wall.
Ah.
Wala akong E. Kaya yan.
Tangina, di ko na-smite.
Bang!
Putang ina ka.
Ay! Q!
Ay, hindi!
What?
Ano ba yan?
Ay!
Ay, ba't mo niliko?
Ha?
Ay! <laughs>
Ba't ka sumasidestep?
Walang tumama lahat!
Sumasidestep yung amo ko, gago. Gago, yung amo ko sumidestep.
Saan ba?
You know, hindi ko na-control yung Q, lumiko siya.
Walang tumama lahat! <laughs>
Putang ina.